Welcome back to our channel, no, mga idol. So nandito na naman tayo sa ating panibagong vlog. So pasensyahan nyo na, ngayon lang ako nakapag-upload. So ang bloodline pala nito, no, mga idol, uh, Milsim Black, uh, cross sa Hats, Hini Hats. So yung ano nito, Hini Hats tapos Milsim Black, yung cross na yan, no, mga idol. Ayan. Uh, six months. Ayan yung mga palahi ko na yan. <clears throat> Krrr, krrr. Hmm. Krrr. Tapos ito naman siya. Oh. <clears throat> Ah, ito muna yung isa. Ah, King Sweater. Sweater na pungkan, mga idol. Ayan. Krrr, krrr. Hmm.
Kaya mo yan? Kaya mo?
Hmm, ayan oh. eight months na yan siya. eight months. May ano lang yan dun sa ano, sa may ulo dahil nagkaroon ng ano yan.
Mali kasi yung nilusot mo eh. Mali
Nung sisiw pa nagkabugbugan, kaya yun ng ulo. Na ano. <clears throat> Pungkan. Sweater, yellow legs. Yan ang yellow legs. Bulto ang katawan yan, bulto. Doon naman yung isa, oh. <clears throat> White legs. Ayan, oh, white legs. Halos ano yan sila magkapatid. Yan, oh. Sa pungkan. Pero yan ang lumabas. Iwan ko kung ano yan ang lumabas, oh. Walong buwan. Tayo sa ating <clears throat> ah, Winslet, Winslet ang back, ano yan, wing band yan, oh. Bulik. Ito yung Milsim. Milsim hats na hini. Yan, oh. Yan. Ito siya. Ito yung Winslet na sweater na bulik. Yan. Yan, yan. Apak, ito siya one times winner to, one times winner. Two years na yan. Nabulag lang. Medyo malabo ang mata. Pero nakita pa naman. Ayaw pa magpakasta ng isa eh. Yan, <clears throat> ayaw magpakasta. <clears throat> Sana magkalahi yan, ayan. So ayan no mga idol, oh, pinalungan ko yan. Sa nagsasabi kasi na ah, um, sa akin lang naman yan, pinalungan ko. Kasi more on ano lalaki pag lumalabas pag pinalungan. Ayan. Hmm. Broodcock. <clears throat>